Wow! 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 Ah, yun, angas. Uy! <laughs> Wow! Ganda grabe, no?
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys, for today's video nga pala yan. Punta tayo sa Teplex, tambay tayo. Sama natin Oda Bro syempre. Nga pala, so ayan guys, for today's video, bali may tambay tayo dyan lang, tatambay tayo sa ano, sa sa Teplex dyan, sa Petron. Chill chill lang, saktong tambay-tambay lang siguro kami. Kasama natin Moto Turok din, Eco Moto Vlog din, si, si Boss ano, Boss Mark Claveria, yan, Mark Insurance, sa mga mahilig sa mga na insurance yan, kuha kayo dyan. Then syempre si Sir Taraki kasama na natin, naka R six, doon napapagas lang. So ayan guys, kompleto na kami dito. Bounce na kami, bounce. Punta na kami sa, ay, bounce na tuloy. Ayan, bounce nga. Punta na kami sa, punta na kami sa Teplex, Petron. Woo! Medyo bago to ah. Basa. Sayang guys. Yan, for today's video, yan lang naman yung mga gagawin natin. Tambay, konting rides. Then, wow, wala tayong top speed, top speed dito ay bawal yan. Woo! Let's go! Woo! Maglulustrid yun. Wow! Grabe! Ang sarap! Ang sarap! Wow! Enjoy na muna kayo sa kung anong mapapakita ko sa inyo kayo, pero iwas daldal tayo ngayon. Yan, sama na natin sila Boss Rick, tapos yung utol ata niya na bagong kuha ng motor.
Woo! Grabe! Namiss ko to boy! Wala dyan! <laughs> Wala! Woo! Man! Man! Wee, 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 wee. <laughs> Yun, angas boy! <laughs> Grabe naman yan! Di ako sanay ah. Yeah, Sir Taraki, si Motodurog, Boss Rick, then si Sir Mark. Woo! Ganda, grabe no? Pepe, pepe, pepe! Grabe to R six na to. Wow, katana. So, yan lang naman guys, is minsan lang din kami magkaya ng tambike ng ganito. Yung medyo malayo-layo, di ba? Usual is, ang tambay natin is Dagupan, ano ba, uh, Bicope, ay, B-Cafe, then Boss, Boss, gano'n. Kaya kaya lang eh, Kanto Cafe. Eh ngayon, medyo ginanahan to mga to, tumambay na hapon. Na Teplex, Teplex lang. Hindi maganda, di ba? Kahit pa paano naiiba yung nakikita niyo sa akin.
<laughs> Hey, Moto True! <laughs> Oh, grabe! <laughs> Kaya pala, ngayon lang tayo napunta ng hapon dito sa ano, expressway. Wala lang, sakto lang kasi, no? Makapagbarat-barat ka, makapag-isip-isip ka pag ganito yung kalsada eh, no? Uy! Woo! Yun lang, kahit pa paano, sana nag-enjoy kayo sa mga guhitan moments namin. <laughs> Guhitan moments pa nga. So ayan guys, malapit-lapit naman na kami, ano. Diyan lang kami tatambay, Petron. Petron TPLEX for today's video. Dito ang tambayan. Fritz. Wala pa kasing Starbucks eh, pero okay na rin. At least matry na namin tumambay dito. Sa kabila magkakaroon pala ng ano, Old Navy. Ayos din. Saan sasakay yung mga yun? Ewan ko. Saan sila sasakay? So yan, dito kami tatambay ngayon for today's video. Yan, may tambayan naman dito eh. Ayan. Upya. Ah. So ayan, andito na kami guys.
Ito na kami sa ano. Okay na? So ayan guys, dito na kami sa Treats. Dito kami tambay ngayon. Hanggang ngayon ko lang hanggang anong oras. So ayan, kasama natin ako the bros, Seneco, Motoruk, Boss Rick, yan. Yan, dami natin ngayon, no. So isahin ko yung mga motor, isang Z nine. Eh, patay na natin to. So ayan, kasama natin isang Z nine. Motor natin, motor ni Mototurok na Z X ten R. Motor, motor, motok tuloy. Motor ni Eco na ano, Z four hundred, Z nine ni Boss R G L. Then kay Boss Rick. Boss Rick! <laughs> So ayan, C B one thousand. Then ito yung sa Utolata niya na katana. Eh nakaganito rin tayo dati nakakasama, pero yun. Ayun din, kay Sir Taraki na R six. So ayan guys, dito kami magtatambay ngayon. So ayan, the best.